Hello, hello! Isa na namang maliwalas at mapagpala na araw sa inyong lahat. Kay ganda naman talaga tingnan ng langit, no? Kasing asol ng dagat. Kay sarap din gumising sa ganito kaganda na view. Pero di ba, mas masarap ang gising kung pagbukas mo ng messenger, may pa I love you. Ay, may mga single pala na viewers dito. Pasensya na po at medyo nadala lang ako. Sabi ko nga, kung vlog, dapat vlog lang tayo. O siya, magpapatuloy na ako sa aking video. Kay sigla lang nitong umaga ko ah. Sarap sa mata nitong aming mga alaga. Alam niyo ba na may kasabihan na pag may alaga, may ilalaga? Meron ba talaga? <laughs> At habang ako nga ay nagpapakain ng mga manok, napansin ko sa bakuran namin may umuusok. Napaisip ako, anong meron man? Wala naman yatang handaan. Dinagdagan pa ng mga bata na maiingay. Ako tuloy napatanong kay tatay. Sabi ko, anong meron? Bakit ang ingay nila? Sumagot siya, mag-iihaw kami ng mais ah. Wow! Sana all na lang tayo kadya. Nung isang araw, ako ang umaya. Humindi ka. Parang gusto ko tuloy magselos ba? Pag apo ang naghingi, hindi talaga makatanggi ang lolo ah. Kaya na nga sila. Ay, tuwang-tuwa pa talaga. Ang mga mais ay nakapatong sa balikat ng isa. Ito talaga ang literal na kain mo, pasan mo. Kayo ang kakain, dapat kayo magdala, hindi si lolo. Ito at nakasalang na nga sa baga. Palaro-laro lang ang mga apo. Si lolo ang nag-iihaw ah. Sabi ko sa kanya, pagluto mo rin ako, tay. Sabi niya sa akin, magluto ka ng sayo. May isip ka naman ba? Sabi ko na nga na mag-iihaw na ako ah. Gin-practice ko lang, baka naman maghuo ka. Para nyo malaman, ito ang bonding ng tatay at ng mga apo niya. Simpleng request ng mga ito, bigay ka agad niya. Pagsabing, tay, kain kami ng buko. Ah, bilis, hanap ng panungkit, kuha agad tatlo. One time, sabi nung isa, tatay, hinog na siguro yung suha, no? Ah, wala lang sabi-sabi, akyat agad ang tatay sa puno nito. Nakakatuwa lang silang pagmasdan, lalo na pag nagkakatuwaan. Ang mga apo niya stress reliever kung tawagin. Mahal na mahal niya talaga ito pagdating sa pagkain.
Kaya ito nga mga puso nila ay galak na galak. Kumakain na ng mais, tig-iisa ang hawak. Salamat, Tatay, at ang hiling nila ay tinupad. Tingnan mo ang ngiti nila ay kay lalapad. Maraming salamat, Tatay, sa pagmamahal at pag-aruga. Isa ka talagang tunay na dakila. Ikaw din ay aming pinagmamalaki. At hangad namin ang iyong mabuting kalusugan parati. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. Sana po sa amin na hindi kayo mapagod. Hangad namin magbigay kaligayahan sa bawat video na aming upload. At kailanman, di magsasawa sa kakabidyo itong inyong lingkod. Good night!